Welcome to Santa Ignacia. Lapit na tayo guys. Let's go.
So yon guys, magandang umaga sa inyong lahat at syempre ngayong umaga eh babiyahe tayo from Taytay to Pangasinan at syempre dalawa lang kami ni Bilas at syempre kauna-unahan nating ibabiyahe ito ang ating M C na pangmalayuan. Kaya guys, samahan nyo kami at tignan natin kung ilang oras natin mababiyahe from Taytay to Pangasinan. At syempre bago tayo bumiyahe, kailangan natin magpagas, kailangan natin i-full tank ang ating tangke para alam natin kung magkano ang makukonsumo natin sa ating pagbiyahe ngayon. Let's go!
Full tank tayo.
Pumunta sa timog. Pagkatapos ay lumiko pa kaliwa.
Full tank. Unang pagas natin, no? Okay. two twenty-three. two twenty-three guys. Unang full tank.
At after nga namin magpagas sa halagang two hundred twenty-three, eh nandito na agad kami malapit sa monumento na kung saan eh dito kami dadaan sa service road MacArthur. Ang bilis lang ng biyahe guys kasi nga madaling araw kami umalis kaya wala pang masyadong sasakyan, kaya ang bilis lang namin narating to.
Bago makarating dun sa ano, destination natin, San Carlos, Pangasinan. Okay, update ko kayo mamaya guys. Sheesh! Ayan guys, Valenzuela na tayo. Time check tayo. four oh one. four oh one na. Okay. Bali, forty minutes na tayo bumabiyahe. Uh, going to ano tayo ngayon? Uh, Pangasinan. From Taytay tayo galing, no? Bali, forty minutes, andito tayo agad sa Valenzuela. Bilis ng biyahe natin kasi ano, walang traffic. Tapos madaling araw pa tayo umalis. Saturday pala ngayon guys. Wala tayong Pangasinan, San Carlos. Luwag ng kalsada pag ganitong oras, oh. Diba? Kita nyo naman guys, oh. Okay, first time natin madadala yung motor natin dun sa ano, oh, ganong kalayo na lugar, Pangasinan. Okay, update ko kayo guys. Let's go.
At dito guys, malapit na kami sa Malolos, Bulacan at kung saan eh naisipan na rin namin ni Bilas na unang-unang first stopover namin eh para makapagpahinga na rin at makakain at unang makita namin ng kahit mga Jollibee o fast food.
Malolos. Plaridel. Oh, Bulacan. Bulacan na tayo.
A few moments later.
Oh, pahinga muna. First stop over natin dito sa Jollibee. Tatlong oras pa babiyahin natin. Ha? Oo. Isang ano lang.
At after nga namin kumain dito sa Jollibee Calumpit, Bulacan, eh agad-agad din agad kaming umalis dahil tatlong oras pa nga ang aming babiyahin. Kaya hindi rin kami nagtagal dito at kumain lang kami at para makabiyahe uli agad.
Tatlong oras pa babiyahin natin. Ano tawag dito? Ilang oras tayo? Papahinga pa ba tayo? O, dalawang oras. Ha?
At dito nag-usap muna kami kung tutuloy-tuloy na ba kami o kailangan pa namin magpahinga. At syempre need namin magpahinga, so kailangan uh, two hours na biyahe saka uli kami magpapahinga. Ayun na napag-usapan namin ni Bilas. Let's go!
Okay guys, bakbak na naman. At tapos na yung ano natin, unang stopover natin sa Calumpit. Jollibee Calumpit Branch, Calumpit, Bulacan. Time check, six oh four, ah, five twenty-three pala. Ah, tatlong oras pa babiyahin natin para dun sa ating destination. Okay? Update ko ulit kay mamaya, guys. Ibad ko na yung guantes ko, nakakangalay. Okay. Update ko kay mamaya, guys. Kaya paputok na yung araw. Let's go. Okay, Pampanga.
At yun na nga guys, narating na nga namin ang arko ng Pampanga at sa wari ko'y malapit na pero malayo pa rin. <clears throat> At dito guys makikita nyo na medyo paumaga na talaga at pasikat na ang araw. At talagang inumaga na tayo sa biyahe natin, pero okay lang, at least medyo malapit-lapit na rin tayo sa ating pupuntahan. Medyo nangangalay nga lang tayo.
Ah, ang ganda ng bundok, guys, oh. Woo! Ah. Ayan, oh. Pupuntahan natin yun.
At dahil first time nga tayong bumiyahe ng ganitong kalayo at first time din ng ating motor, uh, naramdaman ko na rin yung pagod at syempre yung puyat na din guys, kasi hindi naman tayo bumabiyahe ng ganito kalayo at ngayon lang din natin na-experience.
Guys, ang ganda oh. Aamoy ko na yung amoy probinsya eh. Simoy ng hangin guys, ang sarap. Oh. Oh guys. Na, ito na tayo sa ano. Woo! Sarap. Lawak. Meron pa tayo dalawang oras para makarating dun sa destination natin. Time check, six thirty na. Ah, six twenty. Meron pa tayong dalawang oras. Lawak ng kalsada rito guys. Okay. Guys, sa Tarlac na tayo. Tarlac. Welcome to Santa Ignacia. Lapit na tayo guys. Let's go. Woo! Lapit na guys, konti na lang. Isang oras at walong eighteen minutes na lang. Andun na tayo sa location natin.
At dito guys, narating na rin namin ang bayan ng Tarlac, no? At yun na nga, nakita nyo naman, uh, putok na talaga yung araw guys. Inabutan na talaga tayo ng liwanag guys. Sobrang sakit na rin sa mata pero all goods pa rin, kayang-kaya. Malapit na rin naman guys.
Camiling Tarlac. Ayos na, malapit na guys. Pasok na tayo sa arko ng Camiling. Isang oras na lang. Let's go.
Napakatahimik, napakaliwalas. Ang sarap tumira sa ganyan, no. Ayan, oh. Tapos nasa bukid lang kayo. Diba? Ganda. Sarap pumunta sana rito, kaya lang masyado lang malayo. Masyado lang malayo. Pero maganda rito sa probinsya. Ayan, oh. Paano ba guys? Ganda ng mga bundok ko. Wow. Ah.
Mabuting hangarin sa bayan natin. Iboto po natin.
Ang ganda guys, oh. Welcome to San Clemente. Woo! Time check. Alas otso na guys. Estimated time natin para makarating tayo sa ating location, eight forty-six. forty-seven minutes na lang guys. Okay, welcome to Pangasinan. Ah, Pangasinan na tayo guys. Woo! Welcome to Pangasinan guys. Nasa Pangasinan na tayo. At estimated time natin forty-three minutes pa para dun mismo sa exact location natin na pupuntahan. Ano, welcome to Pangasinan. Woo! Banat! Ganda guys. Pangasinan na tayo.
At dito guys, uh, nakita rin na namin ang arko ng Pangasinan na kung saan ay malapit na nga kami. At hindi na rin kami nagpangalawang stopover kasi sabi nung bilas ko eh kaya pa naman namin, kaya diniretso na lang din namin ang aming biyahe. Although nakakapagod at nakakangalay pero all goods lang kasi malapit na lang din naman kami sa aming destination. Kaya ito guys, nakapunta kami at nakarating ng ayos sa Pangasinan ng safe at ligtas. Kaya all goods lahat guys, all goods.